Crosswind issue, ayaw mag-start. Bagong battery. Bago to, no? Bago ng battery. Ito yung nakita natin, no? Ayan. Then, bago yung battery. Ayaw niya mag-start. Kulang daw sa ground. So, linisin lang natin to. So, ito mga sir, nalinis na natin konti. Ayan, oh. Yung gitna kasi na yan, may mga guhit. Ano yan eh, parang may kanal yan. Ayan. So, so far, tutubigan lang naman to para ano. Ayan, o di kaya contact cleaner, spray yan. Tapos, i-brush para matanggal yung mga yan. Ayan, so, try na natin. Bago itong baterya niya eh. Ayan. Sabi sa iba, dagdag daw ng ano, dagdagan ng ground. Pero tinester kasi natin para mag-check niyan. So, kung may tester kayo, checkin nyo yung battery kung ilang volts yan. Ayan, check nyo yung battery. Saan na ba yun? Ito. Kung makikita nyo na naglo-lose connection, checkin nyo yung battery kung ilan. Kunyari, yan, twelve point nine eight. Tapos, pa-start nyo. No, kung dito sa twelve point nine eight, mag-check din kayo dito sa dulo. Ayan, oh, yung ano niyan, yan. So, kailangan nasa twelve point nine eight. Tapos, pa-start nyo. Mag-reading kayo dito na naka-start siya. Kung magbabago siya ng konti, ibig sabihin, okay yun, may bigay siya na kuryente. Konti lang yung binago niya. Pero kung pagka dito kayo kumuha at pinastart nyo, pagka yan ay sobrang bumaba na, halos parang mawala na, ibig sabihin, meron siya loose connection dito sa ano, yan, sa may battery ano niya. Yan. So, higpitan na lang natin, tapos pa-start natin. So, para lang makauwi, ano, nilinis tapos higpitan na natin. Ah, para makauwi kasi ito nga, bago yung battery. Ayan. Mamahalin pa, oh. Ayan. Ayan. Tapos, ilubog nyo masyado, ha. Ilubog nyo kasi nga parang pabebel yan eh. Ito. So, para maipit niya. Kasi minsan, pagkasagad na yung nut niyan, ibig sabihin, sagad na sagad na siya, hanggang doon na yung sagad niya, kala nyo matigas na kasi nga sagad na eh. Pero hindi niya naiipit yung ano, yung ba-, yung battery, yung tawag dito, yung contact ng battery. So, yun. Check natin kung aandar. Yan, sagad na. Tapos check nyo kung maluwag. Sige, start natin, kaibigan. Tignan natin kung aandar.
Yun lang ang ginawa natin. Bago battery. Oh, di ba? One click start lang. Ha? <laughs> Albularyo na, manghuhula pa. O, sige, stop mo muna. Para mo ulit. Oh, sabi sa iba, dagdag daw ng ground. Nagdala na nga ako ng ano, ng battery at saka pang jump start. Sige pa, start mo ulit. Mga tatlong beses. Anuin natin, uh, tawag dito, sulitin natin yung bago mong battery. Ayos, tuwan-tuwa. <laughs> Oh, di ba? One click lang. One click. So, ganun ang mag-check ng ano, ng starting. Oh, kung may tester kayo ha, pero kunyari nagloko talaga, i-check nyo na mabuti dito sa ano. Yan. Battery battery connector niya. Oh, goods na, di ba? Oh, ano, yan sabi ko sa inyo, papasakitin ng ulo nyo, ito lang. Yan lang magpapasakit sa ulo nyo, yung mga umido na yan, yun. Yung tawag diyan sa ano, scale, yan oh, scales yan, yan puti. Nanganganak kasi yan mga idol pag di nyo nilinis yan. So, yung loob naman ay malinis na. Tubig lang yan, tapos brasin nyo hanggang lumambot. Yan. Ganon din sa positive. Sa positive naman ay wala, malinis siya oh. Yan, ito lang talaga yung negative. Sabi ng ibang albularyo, magdagdag ka ng negative, magtap ka dito, lagay mo dun sa makina. Useless din yun kasi dito ka magtatap eh. Eh, ito ang problema mo. Yan. Yan, ayos na. Goods na yung ating kaibigan. Mandar na. Yan, kasi nga ang ano, nagpapalit siya ng battery. Ang baterya niya ay Amaron. Four years na yung battery niya, so akala niya yung battery. Sabi ko nga sa kanya, uh, pa-check niya muna yung alternator tsaka battery life o battery health niya doon sa ano. Eh syempre naisip niya four years na, diniretso niya na papalit. And then doon nga pagpalit doon, syempre marami kang iisipin, starter, alternator, kasi nga nung pagpalit, pag-start, ayaw. Ibig sabihin bago battery, ayaw mag-start. So yun, sabi dagdagan daw ng ground. Nung naglagay sila ng jump, ano, jumper from ground to ano, body, nag-start siya. So ang ano nila, ang final ano nila ay magdagdag ng ground. So hindi siya ano, hindi hindi niya inano yon, hindi niya pa sinunod yon. Then tinakbo niya dito sa akin nung umaandar na yung unit niya. Tap, para ma-check natin kasi kaibigan nga natin. Ayun nga, so yun yung nakita ko. Ah, yun lang. Lilinisin lang natin doon sa may ano niya, sa may battery.
Ah, yun. Kasi okay nga ang battery, bago. And then, yun nga, nakaalis na siya. So, salamat guys. Pag may issue kayo sa ganun, unang-una nyo i-check yung terminal ha. Battery terminal kung may umido. Kasi sa mga stock talaga ganun eh. Ah, nag-ano talaga siya. Nag-uumido talaga yung mga stock na ano, na battery terminal. Kahit naman yung iba, yung zinc na battery terminal at saka yung copper. So basta pagka maluwag yan, nagkakaroon siya ng ano, scales o umido. So God bless and bye bye. Shoutout pala sa Team Ice, no, Isuzu Car Philippines. Ah, Isuzu Team Ice pala. Ah, Isuzu Car Enthusiast Team Ice. Yan. Bye bye, God bless.